Hello everybody! May share lang ako sa inyo na tips para hindi kayo gumaya sa akin. Well, what happened was, yung channel ko, napuno ako ng mga shorts. So, I was supposed to create long form videos kasi malapit ko na sana ma-monetize yung channel ko. But then, I still lack a lot of views. And, syempre, with the shorts, parang kahit na may mga nanonood naman, it's very hard to reach the time that is needed para ma-complete ko yung watch hours. Pero, even if I've been trying to upload videos, palagi na lang nagiging shorts yung mga videos ko. So, napuno na nga lang siya ng shorts, even if I had long videos sana. Tapos kanina, habang tumitingin ako sa cellphone ko, nagvi-video ako ng mga bagay-bagay, I realized na meron pala kailangan i-toggle lang sa baba para mapalitan yung kind of video na mapopost. Kung gusto mo na shorts lang siya or long form video, ganun. So, ipapakita ko sa inyo kung saan yung area na yun para hindi kayo magaya sa akin. Kasi for the longest time, talaga, puro shorts na lang na-upload ko. Eh, alam ko dati, marami talaga akong nalalagay na long form video sana. Tapos, bigla na lang, for some reason, di ko alam kung bakit puro shorts na lang. So, I was thinking na, baka siguro, since marami na ako na-upload na shorts dati, parang na-recognize nung channel na parang puro shorts lang talaga yung gusto kong gawin. So, hindi ko na siya mapalitan. Hanggang nakita ko nga kanina kung saan pala yun sa phone ko. So, ipopost ko dito kung saan banda yun so that kung kayo rin na you're experiencing the same thing na puro shorts na lang yung mga nailalagay ninyo, alam nyo kung saan nyo papalitan or saan nyo hahanapin yung pagpalit nung button na yun para makapag-post kayo ng mahaba-habang videos. So, ito yon, dito nyo hahanapin sa baba. So, may makikita kayo na tatlong button sa baba: video, short, tas live. So, kung gusto nyo long form yung video nyo, video yung piliin nyo. Kung shorts naman, ay short lang. Tapos kung mag-live kayo, then just choose the live. So, dyan lang pala, ito-toggle nyo lang naman yung button kung ano yung gusto nyo. And then, you can post whatever you want na. Ganun lang pala kadali.
So, thank you for watching and I hope that you will continue to support my channel. Marami ako iba-ibang topics na i-discuss, mga likes ko, hobbies ko, or whatever I do in my life. Lalo kung kumakain ako ng iba-ibang food na masarap talaga or simple but really, really yummy. Kung mahilig kayo kumain, manood kayo ng videos ko. And kung mahilig kayo sa mga laruan, manood kayo ng videos ko. And kung gusto nyo makita yung mga iba-ibang klaseng kakaiba na mga nakikita ko rin. So yun, please support my channel, please watch, please subscribe, and please like my videos. Share nyo na din kung gusto niyo. Ayun, thanks for watching!